Ikaw kasi, mag-aral ka kasi ng ano, paano pag di na tayo magkaklase?
Siyempre, walang iwanan. Kahit magkapamilya ka, ganito pa din tayo. BESTFRIEND pa din, oh. Ako kahit magkapamilya ako, hindi kita iiwan eh.
Iyak ka dyan. Weh.
Oo.
Sisilip nyo. Bakit? Bakit ba?
Tignan mo kasi dito.
Sino?
Tignan mo.
So, punta tayong park mamaya.
Oh.
Naulan na nga.
Kaya nga, doon nga tayo maliligo.
Oh.
Pwede yun eh, hindi pwede yun eh.
Uy, saan ka pupunta? Uy!
Ano ba gusto mo?
Oh, gusto ko.
Oo. Gusto mo ba talaga ako?
Ikaw.
Patay.
Oo. Oo, gusto ko ikaw.
Nagka-personalan na.
Kung ano man nakikita mo sa amin dalawa ni Troy, magkaibigan lang kami.
Ooh.
Pero kung gusto mo ako, wala akong gusto sa'yo.
Ooh!
Ano ba? Sabi ko sa'yo muna yun ah. Tumigil ka. Di ba sabi ko ah? Ang kulit mo talaga yun oh.
Nag-ano naman kami, nag-review lang kami.
Nag-review?
Tsaka wala akong gusto dun sa tao.
Walang gusto.
Wala akong gusto.
Kitang-kita ko. Ano walang gusto?
Kurt, tumigil ka na.
Kurt, ano ba?
Nag-aaral lang yung dalawa eh.
Dad, huwag namang laging ganan. Eh, ba lagi ano nyo? Kamukha niyo sa akin, mahal niyo naman ako. Hindi yung, eh, lagi.
Siguro tama nga si Kurt, sob. Ano, lalayo na lang din ako. Mag-aaway kami magkapatid. Gusto ko mag-aayos kami, sob eh. Hindi, ako na lang, ano, ako na lang iiwas. Eh, ito kasi, G eh. Ang pagkakaalam ko kasi, kukunik ko lang to eh. Itong dalawang to eh. Tapos ang kalalabasan niya, dito siya sa baba.
Paano mo makukunik? Tapos ilalagay mo sa baba. Paano yun?
Eh, yung kasi naano ko sa Google eh.
Eh, ba't sa Google? Ito ka nag-aano, di ka magtanong sa akin ng...
Hindi, doon ako nag-search. Doon, ikaw. Hindi ko kasi magets masyado yan eh.
Kasi di ba, una ilalagay mo dyan x, tapos 2. Paano mo makukuha yung 2?
Basta, sige, mamaya na yan. Sige na. I-ano mo muna, explain mo muna para magets ko.
Di ba x, tapos 2, equal, tapos x ulit. O paano mo makukuha yung 2?
Ah, gets ko na yan. Gets ko na yan.
Sige, paano?
Ang galing mo talaga eh, no? Gets ko na, mas na-gets ko na yan.
Ikaw kasi, mag-aral ka kasi ng ano, paano pag di na tayo magkaklase?
Siyempre, walang iwanan. Kahit magkapamilya ka, ganito pa din tayo. BESTFRIEND pa din, oh. Ako kahit magkapamilya ako, hindi kita iiwan eh.
Iyak ka dyan. Weh.
Oo. BESTFRIEND pa din tayo. Ganun lang,
Okay, sige.
Uy, kuya!
hanggang dikit.
Ba't nakadapa ka dyan? Ang ginagawa mo?
Ha?
Ang ginagawa mo?
Tignan mo kasi to. O ano?
Ay!
O ano? O ano? Di ba? Tignan mo, tignan mo.
Wala kasi nagets ko eh, itong dalawa lang eh.
Lumalakas na yung ulan.
Ang gagawin natin?
Umuwi na lang kaya tayo.
Sige na, enjoy na lang natin to.
Eh, mababasa yung notebook. Paano na lang yun?
Hindi, tago na lang natin. Nag-enjoy na lang tayong dalawa. Oh. Tago na lang natin to. Oh.
Uy, Dad! Dad! Uncle, uncle! Ang sinisilip dyan? Ha?
Ano ba yun?
Ang sinisilip nyo? Bakit? Bakit ba?
Tignan mo kasi dito.
Sino?
Tignan mo.
So, punta tayong park mamaya.
Oh.
Ulan na nga.
Kaya nga, doon nga tayo maliligo.
Oh.
Pwede din, hindi pwede yun eh. Uy, hindi pwede yun.
Uy, saan ka pupunta? Uy!
Uy, uy.
Huy!
Jewel, wait lang dyan, anong ginagawa niyo dito? Ha?
Re-review kami.
Jewel, nag-review na pala ako. Para pagkatanong muli ako, masagot ko ng tama.
Anong gagawin ko?
Oh.
Ano ba gusto mo?
Oh. Gusto ko.
Oo. Gusto mo ba talaga ako?
Ikaw.
Patay.
Oo.
Nagka-personalan na.
Gusto ko ikaw.
Kung ano man nakikita mo sa amin dalawa ni Troy, magkaibigan lang kami.
Ooh.
Pero kung gusto mo ako, wala akong gusto sa'yo.
Ooh!
Gusto ko mag-aral eh.
Ooh.
Gusto ko makapagtapos.
Yun lang. Kulit mo kasi.
Uwi na ako. Troy, uwi na ako.
Yeah.
Bakit naman kasi, bakit? Uy.
Stoy, Kurt!
Uy.
Uy!
Uy, di ano ba? Sabi ko lang yung munay na. Tumigil ka. Di ba sabi ko ah? Ang kulit mo talaga yun oh. O bakit?
Kurt, nag-ano naman kami, nag-review lang kami.
Nag-review?
Tsaka wala akong gusto dun sa tao.
Walang gusto.
Wala akong gusto.
Kitang-kita ko. Ano walang gusto?
Kurt, tumigil ka na.
Kurt, ano ba?
Nag-aaral lang yung dalawa eh.
Dad, huwag namang laging ganan. Eh, ba laging ano nyo? Kamukha niyo sa akin, mahal na, mahal niyo naman ako. Hindi yung, eh, lagi. Porkit bunso lang ako. Ha? Eh, matanda sa akin.
Di naman ganun, Kurt eh.
Oh.
Para kang ano eh. Nagre-review kasi yung tao eh. Lahat na lang binibigyan mo ng mali siya. Lahat na lang may mali siya sa'yo.
Sabi lang eh. Ako laging mali eh, no.
Kaya bagsak lahat ng grade mo, pero inuuna mo, kalandian mo.
Diyan na nga kayo. Lagi na lang ako mali.
Aral ka kasi.
Troy, okay lang kayo? Sorry, nakaistorbo. Nakakita pa kasi.
Uy, Sob. Siguro tama nga si Kurt, Sob. Ano, lalayo na lang din ako.
Ha?
Lalayo na lang.
Ano lalayo?
Ay, Jewel, ayoko kasi ng ganun, Sob. Nung ano, nag-aaway kami magkapatid.
Ano yan?
Gusto ko mag-ayos kami, Sob eh. Hindi, ako na lang ano, ako na lang iiwas.